Sa mga mata ng ating mga lolo at lola, mababanaag natin ang liwanag ng nakaraan, mga alaala ng kanilang kabataan, ng mga panahong tinahak nila ang mga landas na ngayon ay ating tinutuntungan. Ngayong Elderly Filipino Week, ating bigyang pugay ang mga nakatatanda sa ating lipunan. Patuloy tayong makibahagi sa pagsulong ng kanilang mga karapatan at benepisyong magbibigay sa kanila ng kaginhawaan. Kaya sa aming mga lolo at lola, hayaan niyong kami naman ang humawak sa inyong mga kamay at magsilbing gabay sa mga panahong kinakailangan niyo ng pag-alalay. Salamat sa inyong mga karanasan dahil natutunan namin ang halaga ng pagtitiis, pagkakaisa at pag-ibig sa pamilya at sa bayan. Kaya ngayon, kami naman ang aakay sa inyo tungo sa mas maunlad na kinabukasan. Salamat po at mabuhay po kayo. Mano po, Lolo. Mano po, Lola.